Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Mainit na mainit na naman ang topic natin ngayon mga katinig ko, kasi lumalabas na parang dalawa na lang ang matitinding pangalan na pinag-uusapan ngayon para sa Senate President. Si Senator Chiz Escudero at si dating Senate President Tito Sotto. Pero teka, meron din daw ibang pangalan na lumulutang-lutang sa mga chismis, gaya ni na Senator Marcoleta at pati raw si Senator Imee Marcos na kinukulit daw pero ayaw umanong lumaban. So iisa-isahin natin yan mga katinig ko. Mga katinig, ayon kay Senator Tito Sotto, wala raw siyang personal na ginagawa o nilalakad para makuha ang numero para maging Senate President. Gusto umano nito na ang mga kasamahan sa Senado ang mismong bumoto para sa kanya. Kung mahalal umano siya ng kanyang mga kasamahan at sila ay napag-uusap-usapan para gawin ito, tatanggapin umano raw nito. Ang dating nga raw para sa ilang mga netizen, mga katinig ko, ay classic Tito Sotto. Cool, steady, hindi agresibo. Alam nating matagal na siya sa politika at may respeto sa proseso. Pero syempre, politika to. Kahit sinasabi nga raw na hindi nito nilalakad, ay syempre panigurado nga raw na inaasahan rin siguro nito. Ganun talaga ang laro. Punta naman tayo kay Senator Chiz Escudero. Hindi masyado maingay pero napakalakas ng ugong na siya pa rin ang mananatiling Senate President. Hindi nga lang siya directly binanggit ni Sotto, pero parang implied na silang dalawa lang ang matinding naglalaban. Alam natin si Chiz, matalino, mahusay makipag-usap at magaling sa politika. Kaya hindi nakakapagtaka kung malakas din ang kanyang suporta. Pero baka may mga senador na nagdadalawang isip kasi alam natin na minsan medyo independent si Chiz, hindi laging sunod sa Malacanang araw.
Mga katinig ko, lumutang din ang pangalan ni Senator Imee Marcos. Ayon raw sa ilang issue, nilalapitan siya ng mga kasamahan niyang senador na gusto siyang gawing Senate President. Pero sabi ni Imee nga raw, wala raw siyang intensyon para sa nasabing posisyon. Marahil hindi nga raw siya interesado. Sa totoo lang may punto naman si Senator Imee kasi kapag ikaw ang Senate President, ikaw ang primary target ng mga intriga, politika at lahat ng bangayan. At kung iisipin mo nga rin, baka ayaw ni Imee na maipit sa mga bangayan, lalo ngayong maraming mainit na issue. Mula confidential funds, charter change, hanggang impeachment ng mga matataas na opisyal. Tapos aasahan pa siyang makipagbardagulan, lalo na sa mga buwayang nakaupo. Ngayon, maraming araw sa mga taga-suporta ng mga Duterte raw ang nagsasabi na dapat si Senator Rodante Marcoleta ang maging Senate President. Mga katinig ko, ito ang interesting. Bagong salta lang si Marcoleta sa Senado. Galing siya ng Kongreso. Kilala siya bilang isa sa mga nanguna noon sa ABS-CBN shutdown hearings. Pero kung Senate President agad nga raw, parang mabigat, hindi basta-basta ang posisyon na yan. Ang mas nakakatakot nga daw kung makuha raw ni Senator Marcoleta ang chairmanship ng Blue Ribbon Committee dahil ayon nga raw sa ilan, kayo mga kawatan, bantay kayo, maghanda kayo. Pag nakuha ni Senator Marcoleta ang chairmanship ng Blue Ribbon, mawawala na kayo. Mga katinig, Blue Ribbon Committee ang tinitingala ng mga tao kapag may mga investigasyon ng katiwalian. Isipin mo kung si Marcoleta ang uupo doon, siguradong maraming kakabahan. Pero sa tingin nga rin ng ilan, hindi pa ito panahon nga raw ni Marcoleta para maging Senate President. Hindi pa nga raw siya ganun ka-establish sa Senado at baka mahirapan nga raw siyang makakuha ng numero. Mga katinig ko, ang labanan sa Senate Presidency ay hindi lang popularity contest. Numbers game ito. Kailangan mo ng suporta ng at least majority ng mga senador. Kailangan may alliances ka, hindi lang sa Senado kundi pati sa Malacanang nga raw. At ngayon, medyo hati-hati raw ang mga senador.
May mga pro-administration, may opposition, at may mga independent. Kaya posibleng umikot-ikot pa ang negotiations. Pero isa lang ang sigurado, malaki ang epekto nito sa magiging takbo ng Senado. Lalo ngayong mainit na mainit ang mga issue, gaya ng impeachment, confidential funds at iba pa. Para nga sa ilan mga katinig ko, hindi imposible na bumalik si Tito Sotto bilang Senate President. Malaki ang tiwala ng maraming senador sa kanya, lalo na't neutral siya at marunong makipagbalanse. Pero malakas din ang laban ni Chiz Escudero. Kung gusto ng Senado ng someone independent pero matibay, baka siya ang piliin. Kay Marcoleta, posibleng Blue Ribbon Chair, pero Senate President, parang malayo pa. At kay Senator Imee Marcos, tingin nga rin ng ilan, hindi niya pipilitin ang sarili niya sa posisyon. Mas gusto niyang nasa sidelines kung saan mas malaya siyang magkomento at mag-criticize kapag kailangan. Ang masasabi nga rin ng ilan mga katinig, abangan natin kung sino ang uupo kasi magdidetermine yan kung magiging independent pa ang Senado o magiging sunod-sunuran lang. Ano sa tingin ninyo? Sino ang dapat maupo bilang Senate President? Sotto? Chiz? Marcoleta? O may iba pa kayong mga bet? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, kaumay na si Sotto, wala malinaw na stand, sala sa init, sala sa lamig. Kung capacity si Senator Marcoleta. Feeling superior at feeling matalino kasi nga veteran pero walang nagawa at bias pa siya. No to Sotto. Dapat ang Senate President ay abogado para alam niya ang batas. Si Attorney Marcoleta has the quality dahil may dignity at hindi balimbing. Nawa maging Senate President kayo, Attorney Rodante. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!